Mainit na pinag-uusapan ngayon ang post sa Facebook ng Thai fiancé ni Xian Gaza, si Kumpuy, kung saan binanggit niya na siya ay single na. Kaya ang hula ng mga netizen ay hiwalay na daw ang pambansang lalaking Marites at ang kanyang fiancé. The Philippine Showbiz List presents, hiwalay na ba sina Xian Gaza at Thai fiancé niya? Xian's Celebrity Infatuations to a Thai Romance. Noong January twenty twenty-four, ibinahagi ng influencer, negosyante at pambansang Marites ng Pilipinas na si Christian Xian Gaza sa Facebook ang masayang balita tungkol sa kanyang buhay pag-ibig. Ayon kay Xian, ipinagdiwang nila ng kanyang bagong Thai girlfriend na si Kumpuy th ang kanilang unang buwang anibersaryo sa Thailand. Sa isang post na puno ng kilig at saya, ibinahagi ni Xian ang mga detalye ng kanilang pagdiriwang at ang espesyal na koneksyon na nabuo sa pagitan nila. Ayon sa kwento ni Xian, dinala siya ng kanyang kasintahan sa hometown nito na matatagpuan six hundred eighty kilometers mula sa Bangkok, Thailand. Sinabi ni Xian na siya ang unang lalaki na dinala ng kanyang kasintahan sa hometown nito upang ipakilala sa pamilya. Isang malaking hakbang ito sa kanilang relasyon at ipinakita ni Xian ang kanyang kasiyahan at paggalang sa pagtanggap na natanggap niya mula sa pamilya ng kanyang kasintahan. Sa kanyang mga post, hindi maitago ni Xian ang kanyang tuwa at pagmamalaki sa espesyal na sandaling ito. Ayon sa kanya, ang pagkilala sa pamilya ng kanyang kasintahan ay isang malinaw na tanda ng tunay na pagmamahal. Sa kabila ng maikling panahon ng kanilang pagsasama, ipinahayag ni Xian ang kanyang kasiguraduhan na natagpuan na niya ang kanyang the one. Sa parehong post, inamin ni Xian na kahit isang buwan pa lamang silang magkasama ng kanyang kasintahan, handa na siyang magpakasal. Ang mabilis na takbo ng kanilang relasyon ay isang bagay na ipinagmamalaki ni Xian at ipinahayag niya ang kanyang kagustuhan na mag-settle down. Sa kanyang mga salita, ang relasyon nila ng kanyang kasintahan ay puno ng pagmamahal at katapatan, mga bagay na matagal na niyang hinahanap. Xian's engagement controversy. Isang nakakagulat at viral na kwento ang pumutok sa social media noong February twenty twenty-four. Ito ay ang marriage proposal ni Xian sa kanyang Thai girlfriend na si Kumpuy. Ang kanilang engagement ay ginanap sa Singapore sa isang mala-dreamy na backdrop ng Marina Bay Sands Hotel, na nagdagdag ng romantikong ambience sa espesyal na okasyon. Sa isang post sa Facebook, makikita ang mga larawan ni Xian na nakaluhod habang isinusuot ang engagement ring sa daliri ni Kumpuy na noon ay nakasuot ng isang simpleng puting damit. Ang nasabing post ay mabilis na kumalat at nakakuha ng maraming komento mula sa mga netizens. Isa sa mga dahilan ng pag-viral ng kanilang proposal ay ang kwento sa likod ng engagement ring. Inamin ni Xian na inutang niya ang pambili ng singsing mula sa kilalang YouTuber at may-ari ng Pinoy pawn star na si Boss Toyo sa halagang one hundred pesos. Sinabi pa niya na kahit naghihirap siya at walang pera, ay gagawa niya ng paraan ang pagbili ng singsing dahil naniniwala siyang walang babae ang may deserve ng two hundred ninety-nine pesos na singsing mula sa Shopee. Ang pahayag na ito ay may kinalaman sa isang viral post noon kung saan nagreklamo ang isang babae dahil sa natanggap niyang murang engagement ring mula sa kanyang kasintahan. Dagdag pa ni Xian, kung hindi niya kayang diskartihan ang pagbili ng isang disenteng engagement ring, paano pa kaya ang kinabukasan nilang dalawa at ng magiging anak nila? Ang mga salitang ito ay nagsilbing inspirasyon at nagbigay ng pagpapahalaga sa maraming tao tungkol sa halaga ng pagiging responsable at mapagmahal na partner. Ibinahagi rin ni Xian ang kanyang mga dahilan kung bakit siya nagdesisyon na mag-propose kay Kumpuy. The marriage proposal was not impulsive but more on selfish, not emotional but more on rational, ayon kay Xian. Pinaliwanag niya na nakita niya ang ninety percent ng mga katangiang hinahanap niya sa isang asawa kay Kumpuy. Pinuri rin ni Xian si Kumpuy hindi lamang sa kanyang pisikal na kagandahan, kundi pati na rin sa kanyang mabuting kalooban at pagkatao. Ibinahagi rin ni Xian na may divorce sa Thailand, nagsisilbing exit para sa kanilang dalawa sakaling hindi mag-work out ang kanilang relasyon. Bukod sa kanilang engagement, binanggit din ni Xian na dahil sa kanya ay nakalabas ng ibang bansa si Kumpuy. Pagmamalaki pa ni Xian, sa loob ng dalawang buwan ay nadala na niya si Kumpuy sa pitong bansa, pitong territories at marami pa ang susunod. Malaki-laki na rin ang nagastos niya, ngunit ang masayang alaala habang sila ay magkasama sa iba't ibang bansa ay walang katumbas na halaga. Xian responds to transgender speculations about fiancé. Matapos inanunsyo ni Xian ang kanyang engagement sa Thai girlfriend niyang si Kumpuy, marami ang naintriga sa balitang ito, ngunit hindi rin naiwasan ang pag-usbong ng mga kontrobersya at espekulasyon. Isang mainit na usapin ay ang issue ng gender identity ng kanyang fiancé na naging dahilan upang magsalita si Xian at linawin ang mga bagay-bagay. Sa isang post sa Facebook, buong tapang na hinarap ni Xian ang mga alingasngas na nagsasabing ang kanyang kasintahan ay isang trans woman. Upang wakasan ang mga maling haka-haka, nagbahagi si Xian ng isang video na puno ng mga sweet at masayang sandali nila ni Kumpuy. Sa pamamagitan ng video na ito, pinatunayan niya ang kanilang pagmamahalan at pinakita ang kanilang natural chemistry bilang magkasintahan. Bukod sa video, nagbahagi rin si Xian ng mga lumang litrato ni Kumpuy noong siya ay estudyante pa lamang. Ang mga litratong ito ay patunay na si Kumpuy ay isang babae na walang kahit anong cosmetic alterations. Ipinahayag ni Xian na ang kanyang kasintahan ay may natural na kagandahan na hindi kailanman naapektuhan ng mga pamantayang itinakda ng lipunan. Ipinakita rin ni Xian ang kanyang pagtanggap at pagmamahal sa kanyang fiancé kahit ano paman ang opinyon ng ibang tao. Ibinahagi rin ni Xian na ibinigay na niya ang kalahati ng shares ng kanyang kumpanya kay Kumpuy bilang tanda ng kanyang pagtitiwala at pagmamahal.
Ipinakita nito na si Kumpuy ay hindi lamang isang kasintahan, kundi isang katuwang sa buhay at negosyo. Sa kanyang mga pahayag, binigyang diin ni Xian na ang kasarian ay hindi batayan ng kanyang pagmamahal at respeto sa isang tao. Ipinahayag niya na ang lahat ay nararapat tratuhin ng may dignidad at respeto anuman ang kanilang kasarian o sexual orientation. Inialay niya ang kanyang plataporma upang isulong ang pagmamahalan at pagtanggap sa lahat ng uri ng pagkatao. Sa kanyang mga pahayag, tinawag niya ang lahat na maging bukas ang isipan at huwag agad husgahan ang mga tao base lamang sa kanilang panlabas na anyo o kasarian. Nagbigay rin si Xian ng ilang tips para sa mga lalaking nagnanais makipag-date sa mga Thai girls. Sinabi niya na hindi mahalaga kung may Adam's apple o ano ang nasa pagitan ng mga binti, kundi ang mahalaga ay ang passport. Sa pagtatapos, ang pagmamahal ay walang kinikilalang kasarian, nasyonalidad o estado sa buhay. Ang mahalaga ay ang pagtanggap, respeto at pagmamahal na ibinibigay natin sa isa't isa. Sa pamamagitan ng kanilang kwento, naway maging bukas ang ating isipan at puso sa pagtanggap ng lahat ng uri ng pagmamahalan. Xian's Thai fiancé reveals she's single. Mainit na pinag-uusapan ngayon ang post sa Facebook ng Thai fiancé ni Xian na si Kumpuy kung saan binanggit niya na siya ay single na. Ang naturang post ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens na nagpasimula ng mga palaisipan tungkol sa kalagayan ng kanilang relasyon. Ang anunsyo ni Kumpuy ay tila nagbigay ng kasagutan sa mga agam-agam ng mga taga-subaybay, lalo na't napansin nila ang kakulangan ng presensya ni Kumpuy sa mga huling post ni Xian sa social media, partikular na sa mga litrato ng kanyang mga biyahe sa ibang bansa. Sa mga nasabing post, kapansin-pansin na hindi nakasama ni Xian si Kumpuy, na nagdulot ng mga espekulasyon sa estado ng kanilang relasyon. Hindi pa nagbibigay ng malinaw na pahayag si Xian o si Kumpuy ukol sa isyong ito, kaya't ang kanilang mga taga-subaybay ay nanatiling nag-aabang sa anumang posibleng pahayag o paglilinaw mula sa kanilang dalawa. Isa sa mga dahilan kung bakit naging malaking issue ito ay dahil kilala si Xian sa kanyang pagiging open sa pagbabahagi ng kanyang mga opinyon at personal na buhay sa publiko. Kaya naman, ang biglaang kawalan ng mga litrato ni Kumpuy sa mga social media post ni Xian ay lalong nagpaigting sa mga haka-haka ng publiko. Ang ilang mga taga-subaybay ay nagtanong kung may kinalaman ba ang pagbabiyahe ni Xian sa kanilang relasyon at kung bakit tila nag-iisa siya sa kanyang mga adventures. Sa kabila ng mga katanungan at espekulasyon, nananatiling tahimik si Xian at Kumpuy tungkol sa tunay na kalagayan ng kanilang relasyon. Ang kanilang mga tagahanga ay nananatiling umaasa na magkaroon ng kalinawan sa sitwasyon. Kung ano man ang naging desisyon ni Xian at Kumpuy, tiyak na susuportahan pa rin sila ng kanilang mga taga-subaybay.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!